Ganun, oh. <laughs> That's funny, puro tabla. Oh. Oh, kaya lang, ganda ng mata mo, ah. Brown na brown, ah.
Sa kanila nga,
Hindi maganda po, brown na brown.
Sila ila.
Hindi yung black eh.
Kasi kulay ko ng nene.
Black.
Walang itago man ng puti yun.
Kilay, maganda kay Nene, kilay.
Oo.
Ano po, nakakilay ni Bob, tsaka ni Georgie, sabog eh.
Oo.
Sabog.
Kaya, kahit ako lang pumunta ko, ha. Wala makikialam ng unang ko, ha. Walang magdadamay sa inyo, ha. Diba? Ha? Totoo lang punta.
Natapat ako dito kay Akim, ah. Parang ito yung ano niya. <clears throat> Dito yung mga sports car niya. Mga langga, yung vlogger na kagabi ko lang din na ano, na-follow. Yung mga nagbibenta ng sports car. Parang sa akin ba yun? Ang tama ako, mga langga. Nantay lang ang pasahero. Wala yung pasahero ko. Bukya to. Nagpo-post siya ng mga vlog niya. Yan. Ito yung gate na yun eh. Bibili ka ng mga sports car, parang dyan ata yun sa loob. Wala pa yung pasahero ko. 5 minutes, ah, matik. Cancel na natin pag wala pa rin. Mga paps, oh. 80. Uy, ngit-ngit man. Time check. 10:50 na ng umaga, mga langga. Time check. 12:35 na ng hapon. Ang init dito sa Taguig. Sa Pasig po, pwerte pong dago. Uulan sa Pasig, oh. Pero sa Taguig, mainit. Oh, init. Liwanag, pero yung Pasig, mukhang babagsak na. Hangin muna, hangin.